Kakaibang hotel sa Negros Occidental na hugis manok, pasok sa Guinness World Record. Makailang beses nang nakapasok ang Pilipinas sa Guinness World Record dahil sa mga kakaibang kaganapan na isinasagawa rito, at kamakailan lang ay dumagdag sa listahan ang isang pambihirang hotel na hugis manok. Ano ang kwento sa likod nito? Alamin. Kung ikaw ang makakakita ng isang dambuhalang manok sa kalagitnaan ng isang pasyalan, sasagi ba sa isip mo na isa itong hotel at hindi lamang isang estatwa? Sa Campuestohan Highland Resort na pag-aari ni Ricardo Cano Guapo Tan sa Negros Occidental, matatagpuan ang isang hotel na hugis manok na talaga nga namang kapansin-pansin dahil sa taas nitong 114 feet at 7 inches. Nasungkit nito ang Guinness World Record dahil sa pagiging pinakamalaking infrastruktura na hugis manok. Sinimulan na ang construction ng hotel noong June 2023 at natapos nito lamang September. Meron itong 15 air-conditioned rooms na handa ng magsilbing panandaliang tuluyan para sa mga bakasyonista. Ayon sa owner na si Tan, nais raw niyang lumikha ng isang bagay na kapansin-pansin na siya ring magbibigay ng karangalan sa isa sa malaking parte sa kanilang kultura na game fowl o sabong na pumapangalawa sa sugar industry. Sinasabi pa nga dito na ang dambuhalang manok daw ay refleksyon ng malakas at kalmadong pag-uugali ng mga lokal sa Negros Occidental. Ikaw, anong masasabi mo sa kakaibang hotel na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.